Yan po yung bahay po. Yan, puntahan po natin guys. So bali nag-ano ko lang, nag-vlog. Ga-vlog ba ng ga-video tapos gina-upload bala sa Facebook. Ga-vlog ako sa mga pamilya bala na malayo sa ila.
Ari si Lola mo, padali man to kay ay ay ginahinapo. Kinakatakot.
So yun guys, dito po tayo ngayon guys sa Barangay Mapitugo no, dahil na may nag-request po sa atin guys na gusto niya daw po makita si Lola niya. Kaya yun, ah, dinaanan po natin, ayan oh. So bali naglako po tayo ng mani. So ayun guys, dito daw po yung bahay, pupuntahan po natin guys yung bahay. At dito nga guys no, ay pumunta po ako sa bahay po kung saan po ay tinuro po ng tao na tinanungan ko po na dito daw po, malapit po sa may kawayanan. Pero yon, pagdating ko po dito guys ay pagtanong ko po, hindi po pala, nasa kabila po pala. Kaya doon, ah, lumipat po tayo doon sa kabilang bahay po. Guys, nagkamali po tayo doon sa unang bahay po. Nanay Rosita. Yan po yung bahay po. Yan, puntahan po natin guys. So yun, hindi po tayo nakadala ng stand. Dahil ano tayo guys, nag, ano po tayo guys, naglako po ng mani. Kaya yun, wala po tayo dalang stand. No? Ayo! Nagbalay! At dito nga guys no, ay pumasok po tayo dito sa bahay po kung saan po ay dito po tayo tinuro nung una po natin natanungan at nabutan po natin si nanay na andyan, siya lang po mag-isa po sa bahay. At tinanong po natin kung sino po yung kasama niya. Sino kapod mo dirila?
Ako, ako,
Ha?
ako ko.
So bali nag-ano ko lang, nag-vlog. Ga-vlog ba ng ga-video tapos gina-upload bala sa Facebook. Ga-vlog ako sa mga pamilya bala na malayo sa ila. So bali nag-request ang imo sin ako na si Anthony daw. Kilala mo si Anthony po? Anthony Salvador? Apo mo daw siya?
Ay,
Dumdum mo pa siya, Nay?
din siya.
Wala man, nag ano lang po siya sa akin sa Facebook, nag-message po siya na gusto ka daw po niya makita ni Anthony Salvador daw. At dito nga guys no, ay habang kinakausap ko po si nanay, napapansin ko po si nanay ay parang nanginginig po yung katawan niya. So din yung ka po diri, Nay?
Ang akon ho, ako nga soltero ma.
Sa din po siya?
Ara na ko.
Ah.
Pamuhin doro.
Dumdum mo pa po ina si ano po si Anthony po. Dumdum mo pa po.
Oh. Mauli man siya kay at sa Manila kag.
Opo, pero nagatawag po siya sa imo, Nay.
Mm.
So bali ang sabi niya lang po na sabi niya, idol, gusto ko daw gusto ko po makita si Lola na kay dugay na daw po na hindi po siya nakauli daw diri sa imo.
Hmm, buway na iya nga aw ay di ka uli.
Nakauli siya?
Uli na dire aw
So bali pila na po siya ka tuig nagalo siya, naguli siya di sa imo?
Wa pa na.
Ah, kaya sabi niya bisan sa vlog daw gusto ka daw kuno niya makita, makamusta.
Uli ato ini nga kwan. Uli ato.
Mauli siya? Ah, kay gusto ka man daw kuno niya kamustahon.
Hmm. Puros di mga cellphone ang iya mga pakaisahan.
Ah, diri man?
Dire.
Oo.
Sige mas lang ila kon dira sa kon ho.
Video call? Pero nagatawag man siya sa imo la? Ah. May gusto ka nga i-istorya sa iya?
Hmm, hindi ko.
Ha?
Hindi.
Di ka?
Hindi ko.
Ah.
Nahina ako ato ko.
Pero pwede nato ni na maano na ma-upload sa Facebook ang imo sin video para makita ka man sa imo apo.
Okay lang. Hmm.
Oo.
Pauli to diya. Dili na iga sa Facebook.
Ah. Opo. Pero pwede man po ini siya no? Kay tanan man po ini siya makita ka man po ni sa tanan. Makita ka sa Facebook. Ah, sige. Sige na, ay. Salamat. Opo. At yun nga guys, no, medyo alanganin po si nanay po na ipa-upload po yung video. Kaya hinanap po natin yung ibang pamilya po ni nanay para magpaalam po tayo kung pwede po i-upload po yung video po ni nanay. Hinanap po natin yung pamilya po ni nanay para mag, ah, ano po tayo, magpaalam po kung pwede po ma-upload po yung video. Ayan, ito po yung pamilya po ni nanay.
Pwede.
Ayan, so pwede po i-upload nay, ate?
Pwede.
Pwede.
Pwede po. So gusto po kami shout out?
Pwede po.
May kam- pangalan mo, te?
Maria.
Ikaw, te, pangalan mo?
Lini.
Ah, so bali ano niyo po na si nanay, Nanay Rosita po. Ano niyo po?
Opo, amo na tiya, auntie namon na.
Ate yan. May gusto po mo i-shout out?
Shout out Manila.
Shout out sa Manila, mga kaanakan ko sa Manila.
Oo. Oo.
Ano din ako na?
Kamusta ka mo da?
Kumusta na lang kamo da sa Manila? Ari kami di. To, salamat kay palangga mo manggali gihapon si Lola mo.
Dito po.
Madamo gid niya salamat to. Sa pagkamusta mo kay Lola mo. Kang mag-ingat ka na lang dira, ha?
Padalaan mo sa pampamanggihan.
Ari si Lola mo, padali man to kay ay ay ginahinapo.
Padalaan mo sa
Mm.
Ginakatakot.
Oo na.
Tingap.
Ikaw, te.
uh, Domingo.
Gini, shout out na sa mga kaanakan ko nga padalaan mo ko di permi kay wala ko sing inog mama. Mama.
<laughs> Sino gani? Si Bongbong.
Ini sa mga kaanakan ko nga mayang kalawasan nila.
Sa akong umaga dyan si Glinda.
So, ayan, shout out na lang po. Wala na po. Sing ano?
Wala na.
Po. Sige, salamat.
Ayan, shout out na lang po sila, guys.
Ah.
Ayan, taga Mapito, Barangay Mapitugo po.